Mas okay pang maging empleyado at tambay kaysa maging negosyante ka. Kasi ang hindi naiintindihan ng marami, kapag ka ikaw ay nagnegosyo, napakarami mong dapat itaya at dapat. Sabi ng marami, kung gusto mo raw magkaroon ng time and financial freedom, ang kailangan mong gawin ay magnegosyo ka. Well, in most cases, hindi ito nagkakatotoo. Kung ikaw ay mag-uumpisang magnegosyo, hindi kamukha ito nung dating nakagawian mo kung ikaw ay dating empleyado o nangangamuhan. Ang isang negosyante, wala yang 15/30 o regular at siguradong kita kada buwan. Ang mga negosyante kadalasan, sila po ay nag-aabono at nalulugi pa. Kaya mas maswerte pa nga yung mga empleyado kasi kinsenas katapusan, siguradong may tatanggapin ka. Eto pa, sa pagiging empleyado, meron kang tinatawag natin na mga benefits. Sa pagiging negosyante, unfortunately, wala. Maraming mga empleyado, pwede kayo mag-leave at bayad pa rin kayo pag naka-leave kayo. Kaming mga negosyante, wala kaming leave. Bumabagyo, mainit ang panahon, nandyan kami sa opisina at magtatrabaho kami. Bukod dyan, yung tinatawag nila na financial freedom, naku, malabo yan. Puro abono, puro lugi, lalo na bagong bukas ang tindahan mo. Lahat ng mga yan ay mai-experience mo. Pero bakit nga ba sinasabi ng marami na mas maigi na magnegosyo ka kahit na alam naman natin na napakahirap maging successful sa pagiging negosyante?